Tara at sama-samang matuto sa Filipino! Nasubukan mo na ba ang humula ng isang palaisipan at bugtong? Kung gayon, tara at maglaro tayo! Ano ang kaibahan ng kalabaw sa langaw? Sagot: ang kalabaw pag namatay, nilalangaw. Ang langaw pag namatay, hindi kinakalabaw. Mayroon kang sampung manok. Hiningi ang dalawa. Yung ipinamigay mong manok, nangitlog ng apat. Ilan lahat ang manok mo? Sagot, walo. Dahil ipinamigay mo na ang dalawa. Naaliw ka ba sa pagsagot ng palaisipan? Tara at magbugtungan naman tayo! Bugtong, bugtong. Lumabas, pumasok, dala-dalay panggapos. Sagot, karayom. Bugtong, bugtong. Lumakad ng walang paa. Maingay paglapit niya. Sagot, alon. Sana ay naaliw ka sa ating pahulaan ngayong araw at sana ay mayroon ka ring natutunan. Hanggang sa muli, paalam!